Department of Health nagreport na sa Independent Commission for Infrastructure. Ilan sa mga susunod na gagawing hakbang ng dalawang ahensya ay una, itutuloy ng D O H ang case building sa mga Super Health Centers mula sa dating two hundred ninety-seven, umakyat na sa three hundred ang kasama sa listahan. Pangalawa, susuportahan ng I C I ang pagpapatuloy ng mga investigasyon na pinangungunahan ng D O H. At panghuli, i-activate ng D O H ang Citizens Participatory Audit matapos makatanggap ng mga ulat mula sa publiko tungkol sa mga nakatenggang proyekto simula nang isinapubliko ang investigasyon. Layunin ng mga hakbang na ito na matiyak ang transparency at tuluyang matukoy kung saan napunta ang pondo para sa mga Super Health Centers.